Hello guys! Kumusta po kayo? Welcome to my YouTube channel guys. Ayun guys, sa wakas nakasama na po namin si Baby Noah Austin. Ayan, lumalaki po siya everyday at nadadagdagan yung timbang. Napaka-thankful namin dahil although 36 weeks lang si baby, ay patuloy pong tumataas yung timbang niya.
Ladies and gentlemen, welcome aboard British Airways Flight 707 bound for Prague.
Sabi ni Doc, healthy po daw yung baby namin at wala po siyang anumang complication dahil ang baby po namin talagang malakas at patuloy po siyang lumalaki at tumatangkad at bumibigat pa po yung timbang niya sa mga sumusunod na araw. So yan guys, from day 1 to day 20, yung pong mga pictures po na yan guys, and kasama po ang family. So ayun guys, 20 days na siya kaagad guys. Ngayon, we are so thankful na patuloy siyang lumalaki at nagiging healthy. At salamat sa Diyos dahil ibinigay mo sa amin ang baby namin at healthy po kami. Salamat po at salamat po sa panonood. Thank you po and God bless.